Kung hindi mo yan nabibigyan ng highs and lows of emotion, huwag kang mag-expect. Pwede bang hulaan ko muna yung nararamdaman mo sa akin? Huwag kang masyadong ano. Sige nga, taas nga mga kamay. Nang hindi marunong makipag-break, you are sending signals na gusto mo siya pero hindi ka umaamin, so ngayon nagtataka siya. Kaya nga mas magandang huwag kang umamin. So ang dating sa kanila noon, na- nakaka-pressure naman tong lalaki na to. Kasi nga, ang gusto ng babae, madaling maka-exit. Pero karamihan ng lalaki, sa lahat na nakikita ko at nagme-message sa akin, hindi nila alam kung paano mag-lead ng babae. So laging nauuna yung nararamdaman, laging nauuna kung ano yung feelings nila. Hey, what's up, what's up guys? It's your boy, Suplado Moto. Okay, for tonight's vlog, paggabi na eh. So for tonight. <laughs> Okay, for tonight's vlog, let's talk about yung naputol nating video. Oh my God! Hinanap ko mga ropa, nawala na. So nakita ko pa rin naman siya dun sa ginagamit nating app kung saan tayo nag-e-edit. Kaso walang sounds. At bumaba na yung resolution niya. Kaya wala na rin. So, kaya eto ngayon, i-continue natin dahil alam ko, nabitin kayo. Kahit ako nabitin, nagulat ako ba't nga ganun. Ayun pala, puno na ang ating memory. Yan ang hirap. Pag yung nakaano ka, four K resolution, tapos sixty. Basta yun ang gamit natin, higher resolution lagi para mas maganda or quality yung maibigay nating content sa inyo. Lagi naman tayong ganun mga ropa. Maga willing tayo magano, magsakripisyo ng mga gig-gig na yan para mas maganda yung ating maibigay na content sa inyo. So yun nga, non-quantifiable attention ang mga binibigay ng mga karamihang babae. Anong ibig sabihin nun? Kasi nga, ang babae, they base everything on how they feel. Gets nyo? So kaya non-quantifiable, hindi mo alam or hindi mo masukat kung ano ba talaga yung gusto nitong babae na to. Minsan gusto ka, minsan gustong gusto ka, minsan sakto lang, pero minsan din, ayaw na ayaw sa'yo. Lalo na yung mga in a relationship, di ba? Minsan magugulat kayo, anong problema mo girl? Wala naman akong ginawa. <laughs> So minsan tayo na pagbubuntunan ng mga E A ng kanilang frustration sa buhay, or minsan nandun pa lang tayo sa creating attraction, feeling natin wala nang pag-asa. Pero yung pala, nagpapabebe lang si E A. Diba? May mga ganyang E A eh, masyadong pabebe. Pero hindi naman natin maiiwasan yun. Kasi part ng ano nila yun, emotions nila yun eh. Tandaan nyo guys, women are emotional creatures and they base most of the things on how they feel.
Di ba? So laging nauuna yung nararamdaman. Laging nauuna kung ano yung feelings nila. Ano ba? Sure ba ako dito sa lalaki na to? Ano ba? Makikipag-date ba ako sa kanya? Siguro naranasan nyo na yon mga ropa. Okay na, confirm na, date na, tas biglang magka-cancel kung hindi mo pa minessage, di ba? May mga ganun, may mga nagme-message sa atin, nagpo-frustrate daw sila. Kasi nga, akala niya tuloy na tuloy na. Nagulat siya, <laughs> a day before, nagiging malamig na. <laughs> Hindi na nagpaparamdam si Ea. Ayun pala, nagbago na naman ang isip niya. So eto na naman, dahil mapo-frustrate ka, gagawa ka na naman ng way para makonvince mo siya. Hindi natin alam na dapat pala, isin na lang natin ang message niya. Guys, pag pinlike sa'yo ng babae, isin nyo na lang yung message niya and then wag nyo nang pansinin. Then wait for her to message you again. Or, hayaan mo na na talagang hanggang doon na lang. Okay? Or minsan naman talaga, pag marami ka namang options, darating at darating sa point na wala ka namang pakialam kung ano yung gusto niyang gawin sa sarili niya. Or kung ayaw niya mag-reply sa mga sinasabi mo, or kung ayaw niya mag-comply, or kung ayaw niya mag-reciprocate sa gusto mo. Siyempre tayo nag-aaya eh, tayo nagpa-plan guys, di ba? So sayang naman yung plano natin kung babaliwalain lang nitong E A na to. Kumbaga, focus na lang natin sa ibang E A kasi baka sakaling may pag-asa pa, di ba? Wait lang guys, traffic. Hirap ako mag-vlog pag ganito eh. Mas iniisip ko yung makaalis na sa lugar <laughs> kaysa magsalita na magsalita. Tsaka ibang init, nangangagat. Okay, balik tayo. I think kaya na rin to kahit papano. Gilid-gilid lang tayo para at least makapagsalita pa rin tayo. Okay, uh, saan tayo? Ayun, non-quantifiable guys. So mga babae, laging ganyan yan, non-quantifiable. Hindi mo talaga malalaman kasi nga they are very complex and very unpredictable. Kaya non-quantifiable, mahirap talagang uh, mag-rely sa emotions nila or mahirap mag-rely sa babae. Kaya nga nagtataka ako may mga lalaki na sumusunod sa babae na yun ang pinagdadala ng relationship. But I'm not saying all, okay? Pero karamihan ng lalaki, sa lahat na nakikita ko at nagme-message sa akin, hindi nila alam kung paano mag-lead ng babae. Maybe yung parents nila or yung father nila or yung tatay nila, ganun ang relasyon sa ina nila. Or pwedeng hindi sila lumaki sa lalaki na talaga marunong mag-lead ng relationship, or wala siyang tinatawag nating mentor or tinatawag natin na pwede niyang tignan or pwede niyang uh, i-look up. So wala siyang parang gusto niyang gayahin. Kumbaga kung ano lang yung napapanood natin at kung ano lang yung naririnig natin, eto nakikita ko sa lahat ng karamihang lalaki. Kung ano yung sweet, kung ano yung mas ramdam mo or yung ramdam ng mga kababaihan, lalo-lalo na yung nararamdaman natin, mas yun ang inuuna natin. Kumbaga, nakikita ko rin na most men are lack of critical thinking when it comes to relationship.
I'm not saying sa mga ibang bagay. Okay? Pero when it comes to relationship, dun tayo nahihirapan. Dun tayo parang nagiging aanga-anga. Or dun tayo parang nasusubukan ang ating uh, pagiging rational or pagiging logical bilang lalaki. Talagang dun tayo natatalo or dun tayo, oh my God, ano nangyari? Parang gano'n, di ba? Magugulat ka. Ginawa ko yun? Siyempre, we need to ano talaga, kailangan natin magkamali na magkamali para makita natin sa sarili natin kung ano yung mga dapat nating hindi gawin ulit, di ba? Kaya nga sa inyo dyan guys, huwag kayong masyadong takot magkamali. Kung gusto nyo naman talaga na maging isang leader ng relasyon, kailangan nyo talagang subukin or subukan yung mga bagay na hindi nyo pa nagagawa simula nung napunta kayo sa isang relasyon. At huwag nyo nang ulitin yung mga bagay na alam nyo hindi nag-work. Di ba? Well, may mga babae talaga na iba yung ano, syempre, iba yung kanilang uh, pinahahalagahan. Let's say, for example, yung pagbibigay ng flowers. Nowadays, pag nagbibigay ka ng flowers, it shows simping or parang you're just being a nice guy, di ba? Na hindi natin alam na hindi na pala siya ganun ka-attractive compare as last time. Kumbaga yung chivalry, hindi na siya ganun ka, ka-valuable sa mga kababaihan nowadays. Ang karamihan binavalue ng mga babae ngayon is ano yung pwede mong maparamdam sa kanila at ano yung pwede nilang maramdaman sa'yo. Gets? Kaya nga guys, when it comes to ano, style, dapat meron kayo lahat niyan. Pananamit, the way you talk, the way you move, di ba? Storytelling nyo sa E A, dapat may style. Tsaka dapat laging stick kayo dun sa ano nyo, sa game nyo na dapat lagi nyo nai-improve. Okay? So balik tayo, non-quantifiable. Kasi nga, ang gusto ng babae, madaling maka-exit. Okay? Especially dun pa lang sa building relationship or, or building attractions. Kasi ayaw nilang mag... Ito nga yung sinasabi ko sa inyo guys. Gusto nila ng power but they don't want the responsibility. Kaya nga pag umamin ka sa E A, tapos hindi pa ganun kataas yung attractions niya sa'yo, then expect mo, pwedeng anytime, i-ghost ka niyan. Kasi nga, hindi naman ganun kataas yung nararamdaman ko sa'yo or yung attraction ko sa'yo, ba't sasabihin mong gusto mo ko? Kasi nga, iba ang logic ng mga kababaihan. So, ang dating sa kanila nun, na, nakaka-pressure naman tong lalaki na to. So, since inamin mong gusto mo ko, and inaamin mo na may feelings ka sa akin, so parang nape-pressure siya na dapat ibigay niya yung same ng binibigay mong atensyon. Kaya nga, mas magandang wag kang umamin. Kasi mas natithrilled sila and at the same time, you creating attraction. Ito yung sinasabi nating push and pull. You are sending signals na gusto mo siya pero hindi ka umaamin, so ngayon nagtataka siya. So nag-wonder siya. Until darating yung point na siya mismo hindi na rin makatiis, tatanungin ka niya kung ano ba siya sa'yo.
Maniwala kayo guys, pag ang babae hindi na makatiis at gusto nang malaman kung ano siya sa'yo, siya na ang magtatanong kung ano ba ang nararamdaman mo sa kanya. Kasi may mga babaeng natatakot din umamin. Kasi nga, guys, ang rejection sa babae times ten. Tandaan mo yan. Kasi yun ang pinaka hindi nila na, na, na-experience sa buhay nila. Kayo guys, alam nyo yan, ang kababaihan bihira ma-reject sa buhay. Kaya nga tayo hindi nag-i-initiate ng breakup eh. Di ba? Kasi we don't want to see her hurting. Pag tayo na nakipag-break, we would rather choose na tayo yung masaktan during the breakup kesa yun sila. At alam nyo yan guys, alam nyo yung sinasabi ko. Diba? Kaya nga yung mga ibang lalaki, talagang bigla na lang nagiging cold or bigla na lang nawawala sa eksena. Anong nangyari dito sa lalaki na to? Hindi na nagpaparamdam. Kasi nga, yun yung way ng karamihang lalaki para sabihin sa'yo na iwan mo na ako, breakin mo na ako, hindi na ako masaya sa'yo. O, ayan, tinamaan na naman kayo. O. Sige nga, taas nga mga kamay nang hindi marunong makipag-break. <laughs> Yung iba naman kasi takot. Kasi alam nila wala silang options eh. Tatanggapin nila kahit yung E A, wala naman na po-provide na valuable sa kanila. Or any value na napo-provide sa kanila. Basta maganda, sexy, okay na. Di ba? As long as nabibil nila yung something na yung mag-reply lang si girl sa akin, okay na. What the hell? Ba't yun ang mga gugustuhin mo, Brad? Reply lang, masaya ka na. Oh my God. Hindi mo ba alam sa ibang E A, pwede kang mas makaramdam ng higit pa sa reply niya? Gets mo? Kung etong babae na to, imagine ha, sa message pa lang niya, tuwan-tuwa ka na, how much more pag nakakita ka ng babae na kayang ibigay yung mga hinahanap mo. Okay, balik tayo, non-quantifiable. It's because women have a plausible deniability. Diba? Ayaw nilang sabihin na, wag mo naman sabihin na yes, gusto mo na ako agad. Can we, can, can I just enjoy it first? Pwede bang hulaan ko muna yung nararamdaman mo sa akin? Wag kang masyadong ano, wag mo kaagad aminin. Kasi once na inamin mo, game over na bro. Yes, I know, may mga tao nagsasucceed pag umamin. Pero hindi natin alam kung how long yung relationship na nila or yung pagkikita nila or yung pagsasama nila. Minsan kasi matagal na pala sila talagang gusto nila isa't isa. Kaya nung umamin, settled na. Kumpara dun sa bago pa lang, tas aamin ka na. Kagaya ng mga nagme-message sa akin, guys, ilang kayong nagme-message sa akin? Halos pare-parehas kayo ng ano, ng sistemang ginagawa nyo. Gusto mo, gusto nyo umamin kaagad sa E A. As if naman, magagaranti nyo yung relationship na gusto nyo. As if naman, gugustuhin kayo kaagad ng babae pag umamin kayo. Ang E A, guys, ganito ha, uulitin ko, babalik tayo. Women are emotional creatures, okay? Kung hindi mo yan nabibigyan ng highs and lows of emotion, huwag kang mag-expect na pag umamin ka, magugustuhan ka niya.
At saka, kung ikaw galing ka na sa isang relasyon or marami ka nang na, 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 na-approach na E A, malalaman mo na yung pag-amin ay hindi pala solusyon para magaranti mo na may gusto rin siya sa'yo. Uulitin ko, ang babae gagawa ng way yan para paaminin ka. Kasi minsan talaga they are na eh, parang uh, nag-uumapaw ang kanilang nararamdaman. So, it's all up to you kung sasagutin mo o hindi. Gets? Pero tandaan mo, once na pinaamin ka niyan, dapat may mga questions ka na pwede mong ibalik sa kanya at dapat niya ring aminin kung ano ba siya sa'yo. Pero kung obvious naman na alam mo nga itong babae na to patay na patay sa'yo, you don't need to ask, bro. All you need to do is kiss her. Pag nalaman niya kung ano ba siya sa'yo. Gets? O yan na naman. Ha? Hindi ba siya magagalit kung ikikiss ko siya? Well, like I said, bro, depende yan sa inyong pagkakaintindihan. Okay? It will come naturally. Okay guys, non-quantifiable. Women giving non-quantifiable attention because they don't want to feel pressured. They just want to check the vibe and ayaw nilang maging accountable sa mararamdaman mo. Pero gusto nila ng power when it comes to creating attraction. Giving you an unquantifiable attention, it can give them power. Okay? So ayun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. Sana may nakuha kayo sa part two natin ng non-quantifiable. Okay. Any question, just comment below. And I'll see you guys next time. And bye-bye. Show love. And peace out.